So yun mga sir, ito na yung part 2 ng PDC natin <clears throat> na inverter. Ito po siya. <clears throat> Yan po mga sir. Mahirap pag mag-isa. Ay, dito pala. Ayos naman po, hindi naman po siya mainit. <clears throat> Bali, dalawang mosfet lang po yung nilagay ko. Kasi nung una mga sir, umiinit tong ano, mosfet. Yung apat nilagay ko. Pero ngayon hindi na. Nagbawas ako ng nagbawas dito. Pag ganun katagal na nung una mga sir, eh sira na tong mosfet na to. Pero ngayon hindi na po. Oh, nahulog pa. So try ko naman po. Yan o. Yun. Hirap talaga pag mag-isa. So yun mga sir. Hanggang dito na lang po mga sir.
Sir?
Itong video.
Papa.
So, kung nagustuhan nyo po mga sir, please like, share, and subscribe po. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bago kong i-upload na video. Sige po, paalam po. At salamat din po kay Reggie Electronics na binili ko tong ano, pero hindi ko pa po nabayaran.
Alas man bunganga mo.
Itong tawag nito, PWM para sa inverter. Maganda po. Bisitahin niyo po siya sa kanyang ano, YouTube channel. Marami po siyang binebenta na ganito, iba-ibang klase. Tsaka may inverter na rin po yung nagawa na. May binebenta rin po siya. Ganito. Shout out pala sa'yo, sir.